We are back here on the set of the seven hundred Club uh, with our very special guest, the O I C from the Office of the Assistant General for Planning Director, Josie Faulan, Police Superintendent Annie Magellan, and Pastor Danny Orquico. Earlier you mentioned the crime rate has gone down twenty fifteen uh, compared to twenty fourteen, at least for this uh, almost half a year now. To what do you attribute that, uh, Officer Annie? Bakit kaya? Because there's more population now.
Yes, sir. Um, mm.
Greater needs now, di ba?
The National Capital Region Police Officer, uh, with the anti-criminality campaign that we conduct, uh, we, we intensify the law enforcement and, the pol- and police operations, like the checkpoints, the conduct of checkpoints, the Oplan Bakal Sita, the mobile patrol, the beat patrol. Uh, ito po kasi yung integrated na police operations being conducted ng N C R P O. With this uh, Oplan Lambat Sibat, uh, yung information dissemination and information drive namin with the members of the community as to what, where, and what to do in cases of uh, any criminal or any crime incidents is very helpful. Uh, napansin din po kasi namin na with the anti-criminality campaign that the N C R P O uh, has launched, uh, yung members ng community, mas naging vigilant sila, mas uh, na-involved sila na kapag uh, may, may makita lang sila na parang suspicious looking person, mm.
Mm.
itinatawag nila agad sa amin.
Oo.
So with this, napakalaking tulong po dun sa pagbaba ng uh, crime rate ng, sa N C R P O alone.
At saka pag makikita ng mga tao yung presence mismo ng isang police officer, whether it's one, two, or three, nakaka-deter talaga.
Yes, sir.
It will make the, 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 the people intending to commit whatever crime think twice.
Opo, sir.
Uh, kasi they see a man or a woman in, in uniform.
Yes, sir.
Okay. Pastor Danny, how do you think the church can get involved or can help uh, in eradicating crime in the streets of Metro Manila?
Well, I think uh, I for myself, and
Taking from what you said earlier, no? Mm-hmm. It, there needs to be a change of heart. And, uh, yeah.
I think it's more on uh, una acknowledging that ako po as a servant of God, hindi ko kayang baguhin ang sino man, not even the church that I represent. Uh, I think the only way for the community and even anyone to be transformed ay sa pagkakaroon lamang po ng tamang relasyon sa Diyos. And uh, based on my experience, uh, ako po isa sa mga nag-contribute ng kasamaan sa society. But uh, yun nga po eh, nung ako'y nailapit at naipakilala sa ating Panginoon, I think the only solution is to make Christ known to the community, and it is our duty as a church Na to bring the church to the community, and we have to be uh, obedient to the mandate to go out and make disciples. So, yun po siguro ang ating maitutulong.
Mm.
Kasi po kung ang bawat pamilya ay nakasentro sa pag-ibig ng Diyos at ang bawat pamilya ay magkakaroon ng ebidensya ng tamang pagmamahal sa Diyos. Kasi ang nakakalungkot po, and up to now, we still call our, our country, our nation as a Christian nation, and yet, kilala tayong relihiyoso, pero hindi na, nababaka sa atin ang pagiging makadiyos.
Mm.
Po. So, I think yun po ang paraan lamang, eh, maipaabot ang pag-ibig at ang salita ng Diyos sa bawat tahanan.
Or kilala tayong Christian nation, pero mataas yung corruption, mataas yung...
Exactly po.
Okay. At this point, we would like to ask Pastor Dan, uh, if you could pray, whatever the Holy Spirit leads you to pray, uh, for the M M D A, for our police force, actually for our nation, not just for what's going in, on in Metro Manila, but actually for our nation. And uh, not too far from now is our, we'll, we will have elections, and uh, we can already see the, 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 the shaping, taking beginnings, the beginnings of shaping of the different parties uh, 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 trying to align, uh, although hindi pa, hindi pa clear. Uh, but, but that's always, that's always a defining moment in any nation, no? Come election time, who are, who are the men and women that uh, God will allow to govern us? No? Are they, are, do they have hearts and ears that listen to the Lord? Uh, if not, we'll be in trouble again. So as the Spirit leads, Pastor Dan, please pray.
Dakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat at nagpupuri sa inyong kadakilaan sa aming pong mga buhay. Salamat po sa pagkakataon na ipinalag- pinagkaloob ninyo sa amin bilang isang pamilya, bilang isang Pilipino at isang bayan. Kami po ay nagsusumamo sa inyo na ang inyong grasya at pag-ibig ay inyong ibigay sa amin. At amin pong kinikilala, Panginoon, na ang karamihan o ang lahat po ng aming pinagdadaan ng mga problema ay dala na rin, Panginoon, ng aming mga sariling kagagawan at mga bagay at maling desisyon, Panginoon, na nagdudulot sa mas uh, nagkakaproblemang mga pamilya at bayan. At uh, alam po ninyo ang aming po mga pinagdadaanan, ang mga problema sa pamilya, ang mga problema sa aming pong bayan. Uh, aming pong kinikilala, Panginoon, na Ikaw lamang po ang magbibigay kaayusan at pagbabago, Panginoon, sa aming pong bansa. Panginoon, salamat po sa mga tao na iyo pong ginagamit at ang bawat sangay ng aming pong gobyerno, mula po sa kapulisan, sa kasundaluhan at maging, Panginoon, sa aming pong mga kasamahan na namumuno.
namumuno sa M M D A. Alam mo po, Panginoon, ang mga challenges that they face day in and day out. At kung sa kanila lamang po, ito po'y hindi mabibigyan solusyon at katuparan, Panginoon, dahil ikaw lamang na mahabaging Diyos ang makatutulong sa amin. At uh, para naman po sa nalalapit na eleksyon, Lord, we do believe that you are a loving, compassionate, and gracious God.
Yes.
But Lord, we all know that you are a God who is just. At alam mo, Panginoon, ang nasa puso ng bawat uh, leader na naghahangad na mamuno sa aming bayan. Panginoon, ikaw po ang magtalaga ng mga taong karapat-dapat, mga taong merong pagmamahal sa inyo, merong pagmamahal sa aming bayan, at hindi lamang iniisip ang mga bagay na makapagbibigay benepisyo sa pangsarili, kung hindi sa pangkalahatan, Panginoon.
Opo.
Lord, marami na po ang pinagdaan ng hirap ng aming bayan. Marami na po ang mga uh, buhay na nabuwis. Marami ng pamilya ang nasira. Kaya po amin pong ipinamamanhik sa inyo na kayo po ang kumilos ng lubusan, hindi lamang po sa mga namumuno sa aming bayan, kung hindi ikaw ang kumilos sa puso ng bawat tahanan. Tulungan mo po ang bawat pamilya, lalo na po ang mga magulang, na magsilbing mabuting ehemplo sa kani-kanilang pamilya at mga anak upang ang mga bata sa susunod na henerasyon na kanila pong paglaki, sila po'y tunay na maging kabataan na pag-asa ng aming pong bayan. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon pong ito na kami po'y nagkasama-sama dito po sa programang ito. Pagpalain mo po ang bumubuo ng programang ito, sampu ng kanilang mga kasamahan. Salamat po, O Diyos. Ito pong aming samo't dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you very much, uh, Officer <coughs> Annie, Pastor Danny, uh, Josie, for, for your time here. We just blessed. I mean, there's tremendous work that, uh, that, uh, is on the shoulders of the whole M M D A and even, uh, uh, our, our national police force. We just, we just pray for you all the time and, uh, for God's wisdom and protection to be, to be upon you always. Marami po salamat. Don't go away. We'll be right back.